Hello, magandang gabi sa inyong lahat. May nakita akong post kasi si 88. Di ba? Dito nakalagay dito. Ma'am, maraming salamat sa pagpunta sa Tagum City para lang makita kami. Mag-ingat kayo palagi. God bless your whole family. Ito yung ano, yung pumunta sa Tagum na fan nila. <laughs> Ba't dyan kayo ano, nagkita, hindi kay Linyo? Na-tour mo dapat si Ma'am doon kila Linyo. Di ba? Tinan mo, basang-basa kay 88 yung ano, yung itsura niya, oh. Parang, hindi ka ba happy, 88, na binibisita ka ng fan mo? Shit, man. Maligaya ba kayo na ganyan? Na may naloloko kayong tao? Yung mga padwende-dwende nyo? Kakahiya, men. Ginagawa nyo. Anong, may video ba kayo nung ano? Nung pwede daw mag-meet. Makikipag-meet daw kila 88. Nakakahiya, men. Di ba? Ano ba yan, 88? Tapos, ano, no? Parang, hindi, ano, hindi kayo, parang hindi kayo natitinag. May naloko kayong tao. Ano ba? Pambihira na. Anyway, may video dito eh. Yung tungkol ba ito sa bumisita sa inyo? Ako, diskumpiyado ako dito. Wala namang video nung ano eh. Dumaldal ka lang ng dumaldal, min eh. Ayan oh, nakalagay dito oh. May marami kang istorya kasi. Pag may bibisita kayong fan nyo, nalilihis yung topic nyo kay Linyo. <laughs> Nag-iiba yung topic nyo, nagkakaroon ng issue kay sa mga duwende katulad nito, no? Duwende na nagnakaw sa kaharian nila Duwende Linyo. 'Di ba? Parang aalis si Linyo para anuhin yung ano, nagkakataon ganyan eh pag may bibisita eh. Palagi may issue sa kaharian ng duwende na magkakaroon ng dahilan si Linyo na hindi magparamdam. <laughs> Pero pagka umalis na yung ano, yung bisita nila, saka biglang darating si Linyo uli na pwede na uli nilang makausap. Tapos ito, nag-post na naman ng video si 88 na ano daw, bisita ni Ghost Hunter 88, nakausap na niya ng actual daw. Pero kung mapapanood mo tong video na to, wala namang video eh. Tingnan nga natin kay Baby Boss. Kay Baby Boss Samar, baka mamaya nandun yung video.
Baby Boss Samar. Parang wala na yung channel ni Baby Boss Samar. Ato, Ghost Hunter Shadow. Tingnan nga natin to. May ano ba dito? May video nung bisita nyo? Wala eh. Puro aswang-aswang eh. To, inabutan ng sikat ng araw yung aswang. Pero tingnan nga natin itong bisita ni 88. Kung anong nangyari.
Magandang umaga po, no? Nandito po tayo sa park ni Kaibigang Linyo. Si Linyo po ay wala po dito ngayon.
<laughs> Dahil may
Mula nang nakausap niya si tatay dito.
Ano na?
Ito ngayon, mula nang nakausap niya si tatay dito, yung bisita natin.
Ah, ibang bisita pala yung tinutukoy. Hindi sabi sa inyo eh. Clickbait lang to eh. Nung nagkaroon sila ng bisita, ang ine-expect ko na bisitang nakausap eh yung si ate. Pero nung may bumisita na legit, yung tatay na binisita ni tatay, parang clickbait lang to eh. Bisita ni Ghost Hunter 88, nakausap na niya ng actual ang Duendelinyo. So ang iisipin dapat ng mga tao, yung ano, yung pinost mo ito si ma'am. Pero yung pala, ibang bisita pala yung tinutukoy ni 88. Ginagago lang talaga tayo nito ni 88. 'Di ba? Kaya sabi ko sa inyo, same style yan eh. Pag may bumibisita na ganito, biglang nawawala si Linyo. Hindi ba kayo nakakahalata? Kapag ka may bumibisita, nawawala si Linyo. Laging wala si Linyo. Ang ini-expect ko, yung in-upload mo kaninang umaga, ito si ate, kinakausap si Linyo. Pero nung pinlay ko to, clickbait pala. Ibang bisita pala yon, yung si tatay daw yon. Ewan ko kung sinong tatay yon, ano?
Magandang umaga po, no? Nandito po tayo sa park ni Kaibigang Linyo. Si Linyo po ay wala po dito ngayon.
Kasi,
Mula nang nakausap niya si tatay dito.
kaya pala wala si Linyo dyan kasi may bisita nga. Ngayon nag-i-explain si 88. No? Kung bakit wala si Linyo. <laughs> Nangyari na rin dati yan, di ba? May bumisita sa inyo dati. Meron akong video niyan eh. Search nyo na lang. May bumisita sa kanya dati yung kinakausap-kausap pa yung punso dati noon na walang sumasagot. Kasi nga, hindi naman pwede talagang makausap nyo si Linyo dahil yun ay peke. Di ba? Palusot na lang to yung sinasabi ni 88 na ganyan.
Yung bisita natin.
Personalan talaga sila, no, na nakausap ni tatay kasi si tatay meron din pong dalawang duwende doon sa
<laughs> May duwende din yung nakausap. <laughs> Suddenly, biglang kinuwento na ni 88 na nakakausap yung duwende ni tatay nun, na out of nowhere, ano, kasi nga may bisita. 'Di ba? May bisita kasi. Kinlickbait lang kayo.
Green at saka yung pula. Yung duwende ni tatay, kaya si kaibigan Linyo ay
Oh, asan yung video nun?
aktual na nakita ni tatay yung mga mata ni kaibigan Linyo ay kumikinang. Ngayon,
O, actual daw nakita ni tatay yung mata ni Linyo na kumikinang. <laughs> Ang tagal mo nga, just imagine, ano, hindi nyo man lang mabidyo-videohan yon. Di ba? 3 years na kayo nagbablog ng Linyo. Hindi nyo man lang mapakiusapan si Linyo na magpakita sa camera. Huwag nyo kong tatarantaduhin ha, na ano, na hindi pwede magpakita ang duwende. Di ba? May video nga kayo ng duwende. Yung nagsusuperman, pakita ko sa inyo. Huwag nyo akong tarantaduhin na ano, na ano, hindi nagpapakita ang duwende sa camera. Minsan, yan ang magiging palusot eh. Yan ganyan eh. Hindi nagpapakita ang duwende sa camera. Pero may video kayo, men, na nagpakita na yan sa camera. Nag-Superman pa nga yan, men eh. <laughs> Hindi naman si Linyo yon, pero duwende yon yung nagpakita. Pakita ko sa inyo ha. Yung mga nagpakita kay 88 dati. Bakit hindi tingnan ko lang ha. Paano ba ano dito yung mga videos? Tingnan natin. Matagal na yon yung video na yon, yung natumba yung duwende tapos biglang magsusuperman, di ba? Hintayin natin. Bagal mag-load ng internet ko, men eh. Ay, mamaya. Oh, ngayon na nga, may iba blind item ako mamaya. <laughs> Isang sikat na ghost hunter nakipagkita sa barangay nung sponsor na niloko niya. <laughs> Mangiyak-ngiyak daw dun sa barangay. Ang daming dahilan.
Di ba? Ano ba yan, men? Ba't ganyan? <laughs> Mamaya anuhin ko, no? Pero hanapin muna natin yung ano, yung duwende na nag-Superman. Saan na ba yun? Ito yun, oh. Ito yung duwende nyo nga dati, kila 88 to eh.
Bye-bye!
Edited na yung ano, yung sound. Doon tayo sa original, ha. Doon tayo sa original. Wag yan, wag yan. <laughs> Yung nagsasalita si 88, ano yan? 'Di ba? Nakaka-capture naman pala yung duwende sa ano nyo eh. Nawala na yung ano no, si Raymond Goes Adventure eh. Ito yun, ito yun. Oh. Bayan? Ito. Ito, may Diyos, sa video ni 88, ang title, may Diyos pala ang mga duwende at binigyan pa ako ng blah blah blah. Ayan, Ghost Hunter 88. Tingnan nyo ha, oh.
Magandang gabi po. Guys, andito pala si Linyo. Magandang gabi, Linyo.
Andyan daw si Linyo. Oh.
Ano yan, guys?
Oh.
Parang maliit ah.
O, di ba? Yan ang duwende niyo. Oh, nag-Superman pa nga eh.
Guys.
'Di ba? O ngayon, bakit ang tanong ko, hindi niyo na pwedeng gamitin yung palusot na ano no? Na hindi nagpapakita ang duwende sa camera. Eh bakit yun nagpakita? 'Di ba? Hindi niyo na pwedeng gamitin na palusot 'yon. Ngayon, ang tanong ko naman, sa 3 taon mong binibidyohan si Linyo na nakakausap mo, bakit kahit kailan hindi pa nagpapakita? 'Di ba? Inuulit ko, hindi nyo pwedeng sabihin na hindi nagpapakita sa camera ang duwende. Kasi may na-videohan kayo before eh, na nag-Superman eh. Di ba? <laughs> Kaya nga ginagago tayo ni 88 eh.
Dito po tayo sa mga alaga natin muna. Ipapakita ko lang sa inyo guys na ito yung mga pabo natin.
Wala.
Laki na talaga.
Clickbait yan. Wala kaming interest dyan. Ang interest itong title mo. 'Di ba? Dinadamage control mo eh. 'Di ba? Dinadamage control mo yung ano eh, yung bisita mo eh. Na hindi nakita si Linyo, 'di ba? Come on.
Sa may-ari nito maliliit pa.
Ngayon,
Tama, biglang may nag-comment oh. Totoo sir 88, kumikinang talaga ang mata ni kaibigang Linyo. Parang ilaw at minsan din ang damit niya maliwanag. Isang beses ko siya nakita dyan sa park. Eh, pinin ni 88 oh. Para talagang ano, ikumbinsi talaga kayo na nagpapakita yung duwende na yan. 'Di ba? Hindi niya nga mabidyohan yan, men eh. <laughs> Kung, hindi, ang definition, kumikinang daw ang mata at minsan yung damit niya maliwanag daw. O, eh bakit itong ano? Eh bakit itong duwende dito na ano, sabi ni 88 dito si Linyo, nandiyan pala si Linyo, sabi gano'n, tingnan mo.
Magandang gabi po. Guys, andito pala si Linyo.
No, andito pala daw si Linyo. So meaning, ito magpapakita na to si Linyo, eh bakit hindi ganyan ang definition ni Linyo sa sinasabi nyo na kumikinang ang mata?
Gabi, Linyo.
Oh.
May dala ako, no?
O, asa na kumikinang ang mata dyan? Mukha estatwa yan eh. 'Di ba? Mukha nga estatwa yan eh.
Ano yan, guys?
Oh.
Parang maliit ah.
Oh. Tugog. 'Di ba? Nadapa sabay hinila ng tali. O asa na kumikinang ang damit doon? Mga sinungaling pala tong mga to eh. Ginagago yung mga nanonood. <laughs> Wala. Tapos ito, kwento-kwento na lang si 88 to dahil ano eh, 'di ba? Nalampasan niya na eh. May nauto na naman siyang isang bisita men eh. 'Di ba? Kaya ngayon, medyo paliwanag-paliwanag lang ng konti, 'di ba?
Malaki na. Meron tayo mga manok dito guys.
Hindi, wala kaming pakialam doon sa manok mo. Yung duwende yung pinag-uusapan.
Ito.
Hindi, nililigaw mo kami eh.
Sa isang pugad ay dalawang pabo.
Wala.
Itlog naman niya 25
Wala kaming pakialam dyan. Putang na naman ang pakialam namin yung duwende. Wala. Clickbait ano? Tingnan mo itong title oh, bisita ni Ghost Hunter 88. Nakausap niya yung actual, ng actual daw, ang duwende Linyo. Pero pinapakita mo mga manok at pabo! Ano kinalaman ng duwende sa manok at pabo? Pati itlog ng pabo. <laughs> Wala. Ano, mga supporter na 88, tuwan-tuwa ba kayo na inulul na naman kayo? 'Di ba? Tuwan-tuwa kayo na inulul kayo?
Grabe. Napakaswerte natin.
Swerte. Ang pinag-uusapan yung duwende. Biruin mo. Nagkwento lang tungkol doon sa pagpapakita ng duwende ng isang minuto. The rest puro manok at pabo na yung pinakita. <laughs> Ay, nako, 88.
Guys,
Ano?
inagawan pala niya yung ano guys. Inagawan po niya yung isa doon. O dito na siya nagpupugad. Ay, di putik tiil. Kukunin mo natin.
Wala. Yun lang ang video ni 88. Katarantaduhan, di ba? Katarantaduhan. So mga followers ito, hindi ko kayo binabawalan na sumuporta dyan, ha. Wala naman akong pakialam eh. Pero men, payag ba kayo na tinatarantado ni 88 yung ano nyo? Yung intelihente nyo? Kahit nga sa thumbnail nito, ginagawa tayong gago na ito eh. Mga image na kinuha sa Google, yan o, may kayamanan, tapos yung duwende, 'di ba? Alam pala niya itsura ni Linyo, pero post siya ng post ng duwende na galing sa Google. Tapos dito natawa ako dito eh. Itong katarantaduhan na naman ni 88 nito eh. Aswang, nagtago sa CR, pinasok ko kahit may marumi. <laughs> Ay, nako. Sanay na sanay tayong tarantaduhin ng sarili natin eh, no? 'Di ba? Minsan kaya hindi umuunlad ang Pilipinas dahil sa ganyang ano eh, mentality eh. Parang ano eh, parang sinasadya na lang natin maging tanga. 'Di ba? At ang masakit pa nito, yung mga nagsasabi pa ng totoo yung inaaway nyo. Ano? Tanga pa rin ba? 2024 na, tanga pa rin. Mga naniniwala kay 88, tanga-tanga pa rin. 2024 na. Mga bobo! Punyeta. Bobo! Bobo! Bobo.